Nako guys, nasira ang aking motor. Ito na ang damage. Yung sigunyal niya sira, tapos yung block. Ang daming tama ng block. Yung gasgas niya. Laki ng damage. Ayun, grabe mga gasgas niya. Oh. Yung block saka sigunyal. Sira na ang bearing nito. Kaya ang total, ang laki ito, nine thousand nine hundred ten ang presyo. Grabe. Laki ng damage. Kasi guys, ah, hindi ko naalagayan sa langis. Bihira akong maglangis. Minsan muntik na matuyuan. O kaya sobrang itim na nung langis. Kaya ito nagiging damage siya. Ang laki. Sana lagi niyong alagaan sa langis ang inyong motor, guys. Thanks for watching.